Magandang hapon, mga bata!
Magandang hapon po, ma'am.
Maari ba tayong tumayo para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
ng Diyos,
Amen. Panginoong Diyos, humihingi po kami ng inyong gabay para sa aming aralin. Kami gabayan para kami matuto at magkaintindihan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw, mga bata. Ako nga pala si Teacher Hanny A. Gatdula.
Magandang araw din po, ma'am.
Mabuti. Kumusta kayo?
Okay lang po, ma'am.
Mabuti naman. Okay, i-check ko muna ang ating attendance. Magaling, palakpakan natin ating mga sarili. Walang umabsent para sa araw na ito. Okay. Mga bata, ano nga ulit ang ating palatuntunin sa ating silid-aralan? Yes?
Bawal maingay.
Tama. Ano pa?
Ma'am, bawal tumayo-tayo.
Ano ang panghuli?
Itaas ang kamay pag gustong magsalita.
Magaling, mabuti at inyo itong naalala. Ngayon, pwede niyo bang basahin ang ating layunin para sa araw na ito? Sabay-sabay!
Layunin. Ang mga mag-aaral ay inaasahang
A.
Nakikilala ang iba't ibang likas na yaman. B. Naibabahagi ang kahalagahan ng ating pag-aalaga sa mga likas na yaman. C. Nasasabi ang mga gawain nakakabubuti at nakakasama sa kalikasan.
May naintindihan ba kayo sa inyong binasa?
Opo, ma'am.
Sige nga, ano ang una nating layunin?
Ma'am, ang unang layunin ay nakikilala ang iba't ibang likas na yaman.
Yes, Nene. Tama, binasa mo lang ulit. Ang ibig sabihin, sa araw na ito ay kilalanin natin kung ano ang iba't ibang yaman ng ating bansa. Pangalawa,
Teacher, Naibabahagi ang kahalagahan ng ating likas na yaman at ano ang pag-aalaga nito.
Paula. Pangalawa, may naintindihan ba?
Yes, Nene! Ulit! Ano ang naintindihan para sa ikalawang layunin?
Alagaan ang ating mga likas na yaman.
Tama! Panghuling layunin. Paula?
Nauunawaan na namin kung ano ang ikabubuti at ikakasama sa kalikasan.
Tama, magaling. Mabuti at naintindihan niyo ang inyong binasa. Ngayon naman, gusto niyo bang mag-activity tayo?
Opo, teacher.
Opo, ma'am.
Sige. Igugrupo ko kayo sa dalawa. Ang sa kanang bahagi ay unang grupo at ang kaliwa ay ikalawang grupo. Ito ang inyong gagawin. Ito ay tinatawag nating hanap salita. Hanapin ninyo ang mga salitang nasa taas. Sino ang unang maghahanap ng salita?
Ma'am.
Yes, Nene. Punta ka dito sa harap. Sige, balik ka na sa upuan. Mga bata, ano nga ang salitang nahanap ni Nene? Pakibasa.
Kalikasan.
Kalikasan.
Tama. May iba pa bang nahanap na salita? Ang ibang grupo?
Opo, ma'am.
Opo, ma'am.
Opo, ma'am.
Okay, ang unang grupo naman.
Ma'am, si classmate ko dito na si Rex, ma'am.
Sino?
Di magsagot.
Sige, tayo na, Rex. Salungguhitan kung anong salita ang iyong nahanap. Tayo na, Rex. Salungguhitan na dito sa harapan.
Basahon.
Pwede, pwede din.
Kabundukan. La.
Okay, magaling. Tama ba ang nahanap na salita? Meron ba dito sa itaas?
Opo, ma'am. Tama, ma'am.
Opo.
Basahin nga ulit.
Kabundukan.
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 Tama! May iba pa bang nahanap ang ikalawang grupo? Ang unang grupo, meron pa ba?
Opo, ma'am.
Punta na sa harap, Julia! May nakikita ka ba?
Dagat. Okay. Basahin mo nga kung ano ang iyong sinalungguhitan.
Kapatagan.
Tama ba ito, mga bata?
Tama.
Magaling.
Tama.
Ibang grupo naman. May nakikita pa ba ang ikalawang grupo?
Ma'am.
Sige, magaling. May iba pa ba? May iba pa bang gustong pumunta sa harapan?
Meron pa, ma'am. Yes, ma'am.
Sige, ikaw na nga ulit, Nene.
Bright ni Nini.
Tama. Basahin nga lahat ang ating nasalungguhitan.
Kalikasan.
Kalikasan.
Kagubatan.
Kabundukan.
Kabundukan.
Halaman.
Halaman.
Halaman. Kapatagan.
Kapatagan.
Panghuli?
Karagatan.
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 Magaling at nahanap ninyong lahat ang hinahanap na salita. Palakpakan ating mga sarili. Base sa ating activity, ano ang inyong napapansin? Ito ay mga?
Kalikasan.
Likas na yaman.
Tama, ito ay mga likas na yaman. Sino kaya ang may gawa nito?
Si Papa ko.
Si Papa mo? Talaga? May iba pa bang sagot?
Si Papa Jesus.
Tama, si Papa Jesus ang Opo, Paula, si Papa Jesus ang gumawa nitong lahat ay ito ay mga hindi nagagawa ng tao.
Ay, si Papa Jesus.
Ito ay pinakamagandang biyaya na binigay niya sa mga tao. Sabay-sabay nating talakayin kung ano ang likas na yaman at bigyan nating halaga ang mga ito. Ano nga ba ang likas na yaman? Ang likas na yaman ay mga bagay na makukuha natin mula sa ating kalikasan, kung saan ang kalikasan ay maituturing na pinakamahalaga at pinakamagandang biyaya sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kailangan ng mga tao ang mga likas na yaman. Ito ay makikita sa kapaligiran at pangunahing pinagkukunan ng ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Ang ating likas na yaman ay may dalawang uri.
Ang una ay yamang nauubos. Ang pangalawa, ang yamang di nauubos. Pag sinabing yamang nauubos, ito ay binubuo ng mga mineral tulad ng ginto, pilak, bakal, at iba pa. Hindi ito napapalitan kapag nauubos na sa minahan. Ang pangalawa naman ay yamang napapalitan, kung saan hindi ito mauubos. Subalit, ito rin ay masisira kung hindi natin pangangalagaan. Tulad na lamang ng tubig, hangin at lupa. Maging ang yamang may buhay ay nabibilang din sa yamang napapalitan o di nauubos, tulad ng yamang lupa, yamang tubig at yamang dagat. Maging ang mga yamang lumalaki, dumarami at nanganganak, nangingitlog at namumunga at namumulaklak sapagkat nauubos kung hindi natin ito pangangalagaan at pararamihin. Halimbawa na lamang sa yamang dumarami. Ang ating likas na yaman ay dapat nating pangalagaan at paunlarin para mapakinabangan pa ng mga tao, sapagkat ang maling paggamit nito ay maaaring humantong sa pagkasira, pagkawasak, at pagkawala nito ng tuluyan. Pangangalagaan ang kalikasan sa pamamagitan ng wastong paraan upang ito'y mapaunlad. Mga bata, nasundan niyo ba ang ating naging talakayan? Mabuti kung ganun. Naintindihan niyo ba ang ating naging diskusyon? Mabuti kung ganun. Ano nga ulit ang ating naging diskusyon tungkol saan ito? Tama, ito ay tungkol sa likas na yaman at kung paano ito pangangalagaan. Ngayon, nakikita kong kayo ay handa na para sa ating activity. Simulan na natin.
Igugrupo ko muna kayo sa dalawang grupo. Ang unang pangkat ay mula sa kanang bahagi ng ating silid-aralan at ang ikalawang pangkat naman ay mula sa ating kaliwang bahagi ng ating silid-aralan. Makinig ng mabuti para alam ninyo kung ano ang inyong gagawin. Ang dalawang pangkat ay bibigyan ko ng iba't ibang imahe. Ang inyong gagawin ay magsasadula kayo dito sa harapan. Ipakita ninyo kung ano ang dahilan at epekto nito sa ating kalikasan. Basahin ang ating panuto ng sabay-sabay. Paalala mga bata, tayo ay may pamantayan para sa ating dula. Nang sa ganun, ating masundan kung ano ang ating pamantayan at bahagdan na maaaring ma-score ninyo depende sa inyong ginawa. Ito ang nakaatang na isa sa dula ng unang grupo. Ito ay ang para sa unang pangkat, yamang na di nauubos. Sa imaheng ito, nakikita natin na sila ay nagtatapon ng basura sa karagatan. Para naman sa ikalawang pangkat, ito ay yamang nauubos. Nakikita natin sa imahe na ito ay iligal na pagmimina. Maaari nyo nang simulan ang inyong activity. Bibigyan ko lamang kayo ng 8 minuto. Pagkatapos, magsimula na ang unang pangkat na magsadula sa harapan. Naintindihan ba mga bata? Mabuti, magaling. Kamusta na mga bata? Natapos niyo na bang planuhin kung ano ang inyong gagawin sa harapan? Tapos na ang ikalawang pangkat sapagkat ang unang pangkat na sana'y unang magpresenta ng kanilang dula ay hindi pa tapos. Kung ganon, tumayo na ang ikalawang pangkat at kayo na ang mauunang magsasadula. Paalala mga unang pangkat, pagkatapos ng ikalawang pangkat ay kayo naman. Naintindihan ba? Mabuti.
Magaling ikalawang pangkat. Naipamamalas ninyo ang inyong talento. Naintindihan ko kung ano ang inyong nais ipahiwatig. Palakpakan natin ang ikalawang pangkat sabay-sabay. Ngayon, unang pangkat naman. Palakpakan naman natin ang unang pangkat. Mabuti ang kanilang ipinakita base sa ginawang pagsasadula ninyo. Mayroon naman ako ngayong mga katanungan para sa inyo. Sino-sino ang dapat na mga tagapangalaga ng ating kalikasan o tinatawag nating likas na yaman? Yes, Gracie. Tao? Tama. Tayo. Tayo ang mga tao na dapat nangangalaga sa ating mga likas na yaman. Bakit kailangan nating pangalagaan ang mga ito? Yes, Bea. Tama, dahil ito ay biyaya ng Diyos at nagbibigay sa atin ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Ngayon, ang aking huling katanungan, kung ikaw or kung kayo ay isang nabibilang sa likas na yaman, maaaring kayo ay isang gubat, kabundukan, or karagatan. Ano ang iyong magiging kahilingan sa sangkatauhan? Ano yon, Paula? Ano ang iyong magiging hiling? Tama! Mabuti naman na iyon ay iyong maging kahilingan. Ngayon, bilang isang mamamayan, kaya niyo ba itong gawin para sa ating likas na yaman? Handa ba kayo ito'y ating gagawin para sa ating pang-araw-araw? Mabuti naman, kay sarap pakinggan na gusto niyong Mapaayos ang ating likas na yaman. Tayo ay nagsadula ng pangkatan. Ngayon naman, may bago akong ipapagawa sa inyo, individual. Sasagutan ninyo ito sa inyong papel. Pagkatapos, ilagay lang sa mesa ni teacher pagtapos ng magsagot. At si teacher na ang mag-check nito. Ang inyong gagawin ay ito. Basahin ng mabuti at intindihin nang sa ganun inyong masagutan ng mabuti. Ito na ang inyong gagawin. Tapos na ba ang lahat? Mabuti, maayos. Nailagay na ba sa mesa ang inyong mga papel na sinagutan? Maayos. Tayo umuwi. May ibibigay muna ako sa inyong takdang aralin. Kopyahin sa inyong kwaderno. I-explain ko na din kung ano ang inyong gagawin. Ang inyong gagawin ay gumawa kayo ng tula tungkol sa likas na yaman. Ang pamagat ng inyong gawain ay Tula para sa Yaman ng Aking Bayan.